What's up mga kamundo? For today's vlog, araw nga pala to ng Sabado mga kamundo, kaya maagang uwi natin yan. At nabigyan pa nga tayo ng sampayan mga kamundo. Sakto, tamang-tama at tag-ulan na ngayon. Kaya kailangan na kailangan sa loob ng bahay yan mga kamundo. At yon, na late upload na nga pala natin itong mga kamundo kasi medyo naging busy tayo nitong mga nakaraang araw. Ang daming mga ganap mga kamundo. At yon, tara, samahan nyo ako, punta tayo sa Max Value para bumili ng aking kakainin, uulamin mamayang gabi. At yan, kita nyo naman, talaga naman todo effort si kamundo nyo mga kamundo. Talaga namang tumatransition yan, talaga naman, ayan o, kita nyo yan, o, diba? Napakahirap gawin yan mga kamundo, kala mo lang napakadali niyang gawin. Talagang kakain ka talaga ng oras dyan pag ginawa mo yung mga ganyang transition mga kamundo. Tapos, e-edit mo pa. Kaya naman huwag kang mahiyang i-share to mga kamundo. Follow mo na rin yan para mas lumawak ang ating page mga kamundo. Maraming maraming salamat. At yan, fast forward, nandito na nga tayo sa Max Value. At yan, nanguha na nga tayo ng basket. Magtingin-tingin tayo kung ano pwede natin mabili. At yan, nagpunta ako dito sa mga half price mga kamundo. Yan, may labong pa, oh, nakita nyo naman oh. three hundred yen lang. Tapos ito, may nakita akong kalabasa. Yun, fifty yen lang, kinuha ko na yun. At yun, nagtingin din tayo dito sa mga isda. Ayan, may mga naka half price na din dyan. At yan, marami ka talagang pagpipilian dyan, pero hindi ko trip kumain ng isda ngayon. At yan, nanguha tayo ng chichirya. At ditong side naman yan, iba't ibang klaseng mga obento yan. Kaso wala pang half price, kaya ito na lang ang kinuha ko para ulam. Yan, meron din silang mga tinapay yan, mga nagsasarapang tinapay yan mga kamundo. Sobrang sarap niyan. Yan, talagang must try nyo pag napunta kayo ng Max Value. At syempre, self-service pa rin tayo dito mga kamundo yan. Tayo pa rin ang magpapunch ng ating pinamili. Inabot din ng four hundred three yan ang ating mga pinamili mga kamundo. Yan, binayaran na natin yan. Self-service din yan. Alright, tapos yun, ikaw na rin ang magpapak ng iyong mga pinamili. Buti na lang, dala ko ang magic bag ko para di na ako bumibili ng plastic mga kamundo. Yosh, tara mga kamundo, uwi na tayo. Kay Rimasyo. At yun, fast forward, nandito na nga tayo sa bahay. At yan, bit-bit natin yung binigay na sampayan. Napakamahal din yan kung bibilin natin, kaya nakatipid tayo dyan for today's video. At yun, nagbihis lang tayo mga kamundo. Dumiretso na nga ako dito sa C R para laban ng mga damit ko. Ganito ang buhay ng isang O F W. Sariling gawa mo lahat. Walang ibang aasahan kundi yung sarili mo. Kaya magsipag ka lang na magsipag. Balang araw makukuha mo rin ang iyong pinapangarap para sa pamilya mo at para sa sarili mo mga kamundo. Ihingi mo lang ng gabay yan sa taas mga kamundo. Ang lahat ng iyong minimithi ipagkakaloob ng Panginoon yan. Sa tamang panahon at sa tamang oras mga kamundo. Kaya magpasalamat tayo sa araw-araw na blessing nating natatanggap mga kamundo. Maliit man yan o malaki. Yun lang mga kamundo. Maraming salamat sa panonood. At huwag kayong magsawang sumuporta sa akin. Hi! Chane!